Eto namang human immunodeficiency virus o HIV cases sa Iloilo lumobo pa sa mahigit 2,000 na pinakamataas sa buong Western Visayas. Bilang ng mga namatay umabot na sa mahigit 200. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Naitala sa lalawigan ng Iloilo ang pinakamaraming kaso ng human immunodeficiency virus o HIV sa buong Western Visayas. Base sa data ng Department of Health Region 6, as of March 2025, umabot na sa 2,063 ang kabuuang kaso ng HIV sa Iloilo mula noong 1986 hanggang 2024. Ayon sa Provincial Health Office, 256 na ang namatay dahil sa mga komplikasyong dala ng HIV. Karamihan sa mga namatay ay dahil sa komplikasyon bilang mga immunocompromised o ang pagkakaroon ng advanced HIV disease. Samantala, ang bayan ng Oton sa Iloilo ang may pinakamaraming kaso sa lalawigan na sinusundan ng Pavia, Pototan, Janiuay, Santa Barbara, Dumangas, Cabatuan, Barotac Nuevo, Miagao at Lambunao. Ang naitalang mga kaso ay dulot na rin ng aktibong mass testing na isinasagawa sa iba't ibang mga local government units. Karamihan sa apektado ay mga lalaki na may sexual na relasyon sa kapwa lalaki, isa sa mga nangungunang sanhi ng pagkalat ng HIV. Una nang nagdeklara ang Department of Health ng public health emergency matapos ang paglobo ng kaso ng HIV sa mga kabataan edad 15 hanggang 25 anyos na halos 500% increase sa loob lang ng ilang taon. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Iloilo kay Dr. Candice Tupas, Iloilo City Councilor, binigyang diin nito ang halaga ng papel na dapat epektibong gampanan ng mga magulang na gabayan ang kanilang mga anak at maipaliwanag sa kanila ang pag-iwas sa paggawa ng risky behaviors. Ayon kay Tupas, kailangan din na paigtingin ng mga local government units ang kampanya upang malabanan ang patuloy na pag-akyat ng kaso sa pamamagitan ng awareness campaign.
Importante na ang mga kabataan, turuan natin on how to practice safe sex, safe practices on sexual intercourse. Also, kailangan malaman natin kung sino ang mga individuals na pwedeng, who can go into deviant behaviors and who can have multiple sexual partners. And also, ipa-increase pa natin, no, ang HIV testing. Make it more regular, part of a regular testing para sa mga tao. So, and I hope it will prevent and decrease the rates of HIV.
Si Dr. Candice Tupas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!